Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta ka dyan, aking mga minamahal na kababayan? Welcome ulit kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog. At bago natin simulan, kung bago mo kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share. At pakihit na all notification bell para maging updated kayo sa anumang video ang aking i-upload. So ngayon dito naman tayo sa ating bagong reaction video patungkol dito sa pag-interview kay Atty. Macalintal, Romulo Macalintal, na isang Comelec lawyer expert patungkol dito sa issue ng impeachment ni Vice President Sara Duterte na isinulong o inendorso ng Congress sa Senado. Pero bago natin ito simulan, aking mga minamahal na kababayan, ay pasadahan muna natin itong nasa screen na yan, na itong kung gaano kadami nga at kung sino ang mas maraming views dito sa bagong alyansa ng makabagong magnanakaw ng Team Bongbong Marcos at ang Team PDP Laban under kay Duterte. Alam niyo mga kababayan, aking mga minamahal na kababayan, alam niyo kung ano lang ang number of views na inabot ng Team Alyansa ng Makabagong Magnanakaw ni Bongbong Marcos ay umabot lamang ng 29.6K views. So imagine nyo kung ilang libo lang ang nakatutok sa live nila sa kanilang page, di ba? Yan lang, 29.6K views. Imagine nyo. So ibig sabihin niya, mga minamahal kong kababayan, ay nawawala na ng panlasa dito sa Alyansa Makabagong Magnanakaw ang mga tao dito kay President Bongbong Marcos. Dahil na rin sa kanyang bulok na pamamahala. Ganun, simple lang yan. At dito naman sa team PDP Laban ng under Team Duterte ay umabot ang kanilang 1.4 million views. So, imagine niyo lang ang 1.4 million views ang nakatutok during live ng kanilang proclamation rally, di ba? Wow, 1.4 million views. Diyan makikita ang effective ng Duterte brand of leadership, na hanggang ngayon ay madami pa rin nakatutok at marami pa rin nagkakagusto sa brand of leadership ng Duterte. Kaya ang daming views, 1.4 million views. Yan ang diferensya. Ni sa katiting ay hindi inabot nitong 29.6K views ng Team Makabagong Alliance, Makabagong Magnanakaw Alyansa ni Bongbong Marcos. Yan ang isipin nyo, aking mga minamahal kababayan, ang kanilang pagitan, di ba? So, pangalawang titingnan natin dito ay dito sa ginaganap na rally ng Team Alyansang Makabagong Magnanakaw ni Bongbong Marcos diyan sa Davao de Norte sa Carmen. At dito sa notice ng kapulisan ay meron dito nakasulat na All detailed PNP personnel must wear civilian attire with touch of red without firearms. Without firearms. Para maging magmukhang civilian sila, di ba? And must assemble at DCPO parade ground for accounting. O, di ba? So, accounting duty. O, di ba? So, pati kapulisan, dinadamay pa nila dito sa kalokohan nila para dumami ang kanilang kunyari ay mga manunood. Grabe. Imagine nyo, kayo mga kapulisan, ginagamit na kayo ng gobyernong ito para gawing civilian at magmukhang kayo ay mga tagapanood dyan o gusto sa Team Alyansang Makabagong Magnanakaw ni Bongbong Marcos. Ganyan kadesperado ang gobyerno ngayon, di ba? Pati mga kapulisan, sinasama pa sa kaibangan nila. At kayo ng mga kapulisan, huwag naman kayo maggaganyan, huwag naman kayo magpapagamit. Dapat balanse lang, di ba? Dapat balanse lang. Okay, so ngayon, itutuloy natin tong panonood dito kay Attorney Macalintal.
Ang adjourn na talaga ang Senate at mukhang wala nang mangyayari. Ano pong tingin ninyo yung mga pwedeng scenarios sa impeachment ni Sara?
Doon sa impeachment ni Sara? Well, kapag ka ang impeachment case ni Sara Duterte ay sinimulang dinggin sa June 2, katulad na sinasabi ni Senator Chiz Escudero, ay patay na ang nasabing impeachment case na yan kasi wala nang panahon ang present Senate na ito ay matapos hanggang June 30. Kasi maliwanag sa Rule 44 ng Senate Rules mismo na kapag ka ang Kongreso ay nag-terminate o natapos ang kanilang Congress sa panahong ito, hindi na po pwedeng i-take up pa yung previous matters and proceedings. Ibig sabihin, yung nakabimbin ng mga kaso, mga nakabimbin ng mga bagay na dapat na tinitake up ng present Senate, hindi na pwedeng buhayin doon sa bagong Senate. Maliban na lamang kung yung bagong Senate ay bubuhayin nila muli ito. Pero
So ito pala, sinasabi ni Attorney Macalintal na pag hindi ito natapos ng bago ito makaano, bago mapalitan ng bagong mukha ang Kongreso at Senado, ay hindi na pala ito pwedeng itutuloy pa ng makabagong mukha doon. Kailangan tatapusin ngayon dahil nasa rule ng 44 ng Senate sa patungkol sa impeachment ay kailangan tatapusin ngayon bago magpalit ng panibagong mukha ng Kongreso at Senado. At kung mangyari man yan, ay hindi na pwede may pagpatuloy hindi na pwede pagpatuloy yan, kundi by next year pa, ayon sa batas nito o rule ng impeachment. So, paano yan? Ano yan? Ano mangyayari dyan?
Di ba? Kasi doon sa analogy ni Senator Chiz Escudero noon na napanood ko, nasabi niya, itong impeachment na to ay ginawa, parang ano to eh, parang isang judge sa isang korte na pag umalis siya o nag-retire ay yung bagong judge doon na pumalit ay pwede niyang itutuloy yung kaso na nakabinbin doon sa dating judge. So yun yung ginawang sample o analogy ni Chiz Escudero, contrary dito sa sinasabi ni Atty. Macalintal na contradiction, which is hindi pwede yung kay Chiz Escudero na analogy dahil talaga ito ay merong rule na dapat sundin. Ganun. So paano yan? Kailangan tapusin ngayon. At kung hindi mamatapos, ay by next year pa kayo mag-file uli.
Kung ito'y bubuhayin nila, i-consider yan na as if they were presented for the first time. Na sa kasong ito ng impeachment ni Ms. Sara Duterte, kung ito ay tatanggapin ng new Senate, mangyayari niya na parang bagong impeachment case ito na ipinapile sa bagong Senado. Na siyempre, sa nasasabihin naman ni Ms. Sara, aba, hindi na po pwede yan. Sapagkat kung may bagong impeachment case, sakop ito ng tinatawag na pagbabawal sa ating saligang batas na hindi pwedeng magkaroon ng dalawang impeachment case sa loob ng isang taon. Nang ibig sabihin, sa loob ng isang taon, isang impeachment case lamang ang pwedeng isampa sa isang impeachable official.
So, ang mangyayari
So ibig sabihin yan, what at a time? One at a time. Yun ang ibig sabihin nito.
dapat yung same impeachment lang, pero matatransfer sa new Senate, ganun sir, para hindi mangyaring dalawa.
Yes, no, kahit na yung same impeachment case ang ibibigay sa bagong Senate, iyon ay ituturing na bagong kaso. Hindi ito ituturing na lumang kaso, kundi ituturing itong bagong kaso as if they were presented for the first time. Kaya ang mangyayari niyan, sa loob ng isang taon, parang lumalabas na dalawang impeachment case ang isinasampa laban kay Ms. Sara Duterte na ipinagbabawal ng ating saligang batas. Kasi maliwanag din sa rule ng Senado na yung mga bagong senador, they are not bound by the actions and deliberations of the old Senate. Nang ibig sabihin, kung tayo mga bagong senador, hindi tayo gapos ang ating mga kamay para dinggin o gawing mga ginagawa ng dating mga senador.
So, yun nga. So, hindi pwede, sir.
Kung June 2 ang sisimulan nila, kukulangin ng panahon kasi kailangan mong pasagutin si Sara Duterte. Kailangan niya ng 10 araw. 10 araw ang binibigay ng rules nila. 5 araw naman para sa prosecutor para sagutin yung sagot ni Sara Duterte. Pagkatapos magkakaroon pa siya ng mga deliberations yan. Baka kulangin talaga ng panahon kung sa June 2 sila magsisimula. Ngayon, ang pinakamagandang gawin nila siguro ay tanggapin nila na humingi sila ng permiso sa Pangulong Marcos na magkaroon sila ng special session.
Eh, pwedeng mangyari yan. Possible yan.
Kasi yan ang gustong-gustong mangyari ng presidente natin na si Bongbong Marcos na talaga ma-impeach itong si VP Sara Duterte. Di ba? Yun talagang gusto kasi kung ayaw niya, pipigilan niya to eh. Pipigilan niya itong both Congress at sa Senado na huwag niyong gagawin yan dahil magdudulot ng hindi maganda sa ating ekonomiya yan. Di ba? Kasi matatandaan niyo, sabi ni Bongbong Marcos, hindi pwede. Pero ngayon, bakit ano? Wala, hindi niya mapigilan. Di ba? Magkaiba talaga sila nung panahon ni former President Duterte dahil nung gustong i-impeach si Leni Robredo, ay talagang sabi niya sa mga kanyang sa mga kongreso, huwag niyong gagawin yan. Huwag niyong gagawin. Itigil niyo yan. O, di natigil sila. O, pero ngayon sa kay Bongbong Marcos, maliwanag na ganyan lang, bibig lang ang ayaw kay Marcos, pero pailalim, gustong-gusto.
Kasi sa special session, bahala na in 23 senators na sila ang mag-decide kung dapat ilang ipagpatuloy itong impeachment case na ito ni Ms. Sara Duterte.
Ang tanong is, may mga oras pa kaya ang mga kung ang Senado maggagawa ng ganyan? Dahil busy sila ngayong mga ngampanya? Yan ang tanong ngayon.
Pero kung special session, sir, parang hindi ba magmumukhang parang mamadaliin para mahabol na matapos before June 30? Ano naman yung consequence nun?
Well, talagang ganyan. Politika kasi ito, ano ha? At saka, siyempre, hinihintay din naman ng taong bayan ano ba mangyayari. Kasi sayang naman yung ginawa ng House of Representatives, ano ha? Na kung on basis of technicalities, ay hindi matutuloy itong impeachment case na ito ni Ms. Sara Duterte.
Maaring alam naman nila ang mangyayari dyan, na attorney. Maaring alam ng Kongreso ang mangyayari dyan. Pero dahil sa election nga ay dahil nga sa ito political motive, itong ginagawang impeachment kay Vice President Duterte, ay maaaring ginagawa nila itong tool o gamit para panira sa mga Duterte para ngayong election at lahat ng mga lineup, mga slate nila sa Senado ay masisira dahil sa dinadala sila ni President Duterte. So ito nga, baka ito ang habol nila. Alam nila itong consequence ng ganito. Pero sabi nila, gagamitin natin itong impeachment ni VP Sara Duterte para masisira natin ang pangalan ng mga Duterte at hindi sila manalo. Pero nagkakamali sila kasi despite of anong ginagawa nila ay ang nanatili pa rin yung lakas ng mga Duterte sa sambayan ng Pilipino.
Ang sinasabi naman ng iba, na kasi daw ang impeachment court ay para ding regular court na pag nagpalit ng judges o nagpalit ng justices ay tuloy lamang ang kaso. Pero magkaiba po kasi yung impeachment court at saka regular court.
Yan yung sinasabi ni
Ang regular courts,
Senator Chiz Escudero, itong comparison na to na sinasabi ni Atty. Macalintal na magkaiba sila ng cases.
Dahil merong sariling rule ang impeachment.
Sila ay may panuntunan sila doon sa tinatawag na rules of court. Sila ay sumusunod sa rules of court. Dito sa impeachment case na ito, ang Senado may sariling rules. Hindi pwedeng gamitin yung rules of court dahil sa may sariling rules ang Senado.
Yun. Maliban lamang kung papalitan nila o i-amend nila ang rules na yan.
Kung walang sariling rules ang Senado, pwede na gamitin nila ang rules of court in suppletory character
So maliwanag yan.
na pwede sila maging basehan nila yung rules of court. Pero dito, may sariling rules ang Senado na sinasabi mismo na talagang pag natapos ang Congress mo sa panahong ito, tapos na yon.
Senado. Yun.
Tapos na rin ang lahat ng mga nakabinbin mong mga kaso, mga proceedings na tinatawag. Maliwanag ang sinasabi kasi ng Section 123 ng Senate Rule 44, all matters and proceedings pending in the present Senate shall be deemed terminated upon the creation of the new Senate. Maliwanag na maliwanag yun.
So talagang it's now or never. Dapat before June 30 talagang matapos and mag-special session na full ang
Yes, oo. Para itong panahong ito, at least meron pa silang February, March, April, mga 4 months pa. At palagay ko naman sa loob ng 4 na buwan, ay baka matapos nila yan.
Hindi naman siya parang minamadali, sir. Enough time naman.
Hindi naman. Oo, may time naman yan eh. Tsaka, mahaba rin naman yung mga articles of impeachment na ginawa nila. 7 articles yan. At saka mangyayari kasi niyan, bawat article pagbubotohan nila. So matapos ang mga hearing, tatawagin ng presiding officer ng mga senador, o Senator A, how do you vote for Article 1? Ano ang boto mo sa Article 1? Guilty or not guilty? Article 2, tatanungin naman sila. So, alin man doon sa article na yon na mapatunayang guilty si Sara, matatanggal siya. Pero kung kahit isa lang doon, pero kung lahat ng articles masabing not guilty, wala siya, hindi siya matatanggal doon.
Kahit isa lang. Sabagay, more than enough time. Yung kay Erap naman parang ganito lang din kahaba.
Oo, yung kay Erap, halos sa ilang, halos isang buwan lang, 2 buwan lang yun eh.
Oo, before.
Hindi masyado nagtagal yun eh. Oo, kaya palagay ko kayang-kaya yan kung sisimulan kaagad nila.
Kasi definitely, kung new Senate na after June 30, papasok na dun yung sinasabi ninyo na yun nga, pangalawang impeachment na siya na hindi pwede.
Pangalawang impeachment. Yes, oo, kapag nagkaroon ng panibagong Senate na silang didinig, parang lalabas na bago ito, as if presented for the first time. Yung kasi yung phrase na yun ang nasa rules eh, na medyo delikado doon, as if presented for the first time. At saka yan, ay nilinaw din yan at tinanggap yan ng ating Korte Suprema sa kaso ng Javier versus Senate at saka yung Garcillano versus House of Representatives, na talagang sinite yan ng ating Korte Suprema na dapat ito ay susundin ninyo ito dahil sa kayo mismo ang gumawa ng rules na yan na lahat ng mga proceedings ninyo ay terminated upon the termination of your Congress.
Okay. And kapag in-insist pa rin yon, pwedeng mag-Supreme Court.
Yes, oo. May magandang dahilan si Sara para siya ay magpunta sa Korte Suprema.
Okay, so maliwanag tong pag-interview kay Atty. Macalintal na magkaiba ang rules ng Senado patungkol sa impeachment at magkaiba rin ang rules ng korte o ng batas ng judge o saligang batas dito sa usaping impeachment o usaping kaso ng individual. Hindi sila pwedeng magkahalo yan. Sabi natin ang mantika at ang toyo ay hindi sila pwedeng magkahalo. So maliban na lang siguro kung bibilisan nila yung impeachment at magkaroon ng urgent na session ang Senado na pag-usapan nila tong impeachment ni VP Sara Duterte na kailangan tapusin nila ngayon before by June o before mag-presume ang panibagong mukha sa Kongreso. Dahil kung hindi ay maaring ito ay sa next year pa ito mapag-usapan ang impeachment ni VP Sara Duterte. Okay? So, aking mga minamahal na kababayan ay bago natin tatapusin ay kung bago kayo sa akin, sana please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit na rin all notification bell para maging update kayo sa mga video aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.